Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Saan man tayo sulok ng mundo. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan at ligtas sa anuman masamang kapahamakan. At bago ang lahat, shoutout muna tayo sa founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, syempre kay Jack Matubang, at sa lahat ng mga sponsor na walang sawa tumulong sa mga nangangailangan, more blessing to come. At syempre, shoutout sa Kalingap Strikers, nandyan si Irma Galo Mix Vlog, Maria Legaspi Vlog, Selena Barbosa, Jacqueline Docosin, Covers TV, Hasa 26, Hayats Mix Vlog, Cell TV PH, at syempre, ang inyong tagapag daldal dito sa SOCMED. Mega love shoutout at syempre sa kaibigan ko, Tita Lydia, mega love shoutout sa iyo. At sa lahat ng mga supporters na nagmamahal kay Ate Glo, mega love shoutout sa ating lahat. At syempre kay Sis Nati and Sis Para. Mega mega love shoutout. At ano ngayon ang ating reaction upload? Nandyan po sa ating thumbnail si Reychelle at si Kanole. At alam ko naman na may magsasabi na naman dito sa aking upload na bakit ko ginamit si Reychelle. Ano? At bago ang lahat, panoorin muna natin at pakinggan natin ang sinabi ni Reychelle kaya naireaksyonan ko. At huwag nyo rin sabihin na hindi ito siya marireaksyonan kung mayroon siyang mga sinasabi na hindi namin magustuhan dahil winelcome nila si Kanole. Ano, na alam nyo naman na ito si Kanole ay mayroon itong issue dito sa Kalingap at nagbibitiw na siya ng mga masasamang salita dito sa Kalingap dahil siya po at anti-Kalingap na siya. At bago ko reaksyonan itong sinabi ni Reychelle, ipapakinig ko muna sa inyo para hindi nyo naman sabihin na bakit ko nireaksyonan si Reychelle. Dito lang naman, paalala ko lang ito kay Reychelle.
Welcome ang new sponsors ng Team Kanoli Vlogs. Grabe, no? Salamat po sa inyo. Mas maganda po talaga yung nagtutulungan po talaga, ano? Yung hindi nagpapataasan, nagtutulungan po. Ganon. Kaya sa team po ni Sir Kanoli, hindi po kayo magsisisi na sa amin kay Langga makipagtulungan kasi talagang hindi po masasayang po, mga kalangga.
Ayan. Dito ko siya nireaksyonan sa sinabi niya na hindi ka, Sir Noli, magsisisi na kami ang inyong Tinulungan. Kami, lumipat ka sa amin. Yun na yun yun. Kasi narinig yun naman, ano? Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Reychelle. Hindi ako sa'yo galit. Nire-reaksyonan ko lang itong sinabi mo dito. Ano? Winelcome mo si Kanoli. At alam mo yun na nasa Kalingap yun dati. Hindi pwede na hindi mo sabihin na hindi mo alam. At huwag magtanga-tangahan dahil alam ko na alam nyo din ang mga nangyayari dito sa Kalingap. At dito sa sinabi mo na hindi magsisisi na napunta sa inyo, ay talaga ba na hindi magsisisi? 'Di ba? At isa pa, kung lumipat man ito si Kanoli sa inyo, huwag ka na lang magsalita, i-welcome mo kung gusto mo i-welcome para hindi ka makontent ng mga reactor. Dahil itong mga follower mo, konting kimbot lang, hindi nila naiintindihan ang mga paliwanag ng reactor, ay ibabas ka at ibabas ka ang reactor. At ang reactor kapag matrigger, damay kayo dahil kayo ang nagsasalita na hindi maganda. Huwag kang magsalita dahil alalahanin mo, matubang si Roel. At isinama ka ni Roel pagpunta, pagdalaw doon sa kanyang pinsan na matubang para makipag-meet sa mga pinsan niya at sa bago nilang pamangkin. Di ba? Kaya huwag mong sabihin na hindi ka Kanoli magsisisi. Baka sa huli, kayo ang magsisisi. Dahil alam nyo naman, si Kanoli ay galing sa Kalingap at pagkatapos niya magkaroon ng follower at subscriber, wala na. Iniwan na. Walang kasalanan dito sila Kalingap Rab. Nagtampo siya dahil nagkaroon ng Franjoy. Yan ang totoo. Dahil inangkin nila ang isang beneficiary ni Kalingap Rab na ang gusto nila sila ang masunod. At hindi po yan sponsor ng Kalingap. Sponsor po yon ng isang beneficiary ni Kalingap Rab na kung saan-saan pinaparating ang pera niya. Doon, ayan, ayon kay Kapitana, dahil yan ngayon, Reychelle, ang nagiging defender mo, gamit na gamit ka sa mga anti-Kalingap.
Huwag kang makisali sa mga anti-kalingap para walang gulo at hindi kayo madawit dahil alam namin na gamit na gamit ngayon ang inyong pangalan. Ano ba, kalaban nyo ba ang Kalingap? At bakit hindi nyo nasasaway na huwag gamitin ang inyong community sa mga Kalingap? Ah, sa mga, sorry, sa mga anti-Kalingap? Yun yun. Tapos magbibitiw ka pa dyan, i-welcome mo, sasabihin mo hindi ka magsisisi sa amin, Kanole. Di ba? Dito sa sinabi mo. Hmm?
Mas maganda po talaga yung nagtutulungan po talaga ano. Yung hindi nagpapataasan, nagtutulungan po.
Sino ang nagpapataasan? Huwag kang magsalita ng ganon. Dahil dito sa Kalingap, walang pataasan. Huwag kang magsalita ng ganyan. Nagcha-charity si Ruel, ikaw wala kang charity. Dahil nag-aaral ka pa, naintindihan ka namin. Pero huwag kang makisawsaw. Asa, kung ginagaya mo si Jack Matubang, gayahin mo si Jack Matubang na walang salita. Huwag kang makisawsaw. At madadawit at madadawit ka dito. Tanggapin mo si Kanoli bilang sabi mo, new member ninyo. Ano? Na sponsor. Tanggapin nyo kung hanggang kailan. Ha? Itinakwil nga si Joy dahil hindi nasunod ang gusto. Di ba sa inyo pa kaya? Tingnan natin yung sinasabi mo na hindi ka magsisisi. Huwag mong sabihin na walang nagsisisi at marami na rin umalis sa'yo, Reychelle, na mga sponsor. Alam ko, sa dami ng sponsor noon na nakikita ko na lahat ginagawa sa'yo, pero ngayon wali. Di ba? Kaya huwag kang magbitiw ng salita na hindi magsisisi.
Ganon. Kaya sa team po ni Sir Canoli, hindi po kayo magsisisi na sa amin kay Langga makipagtulungan kasi
Huwag mong sabihin yung ganyan at alam mo galing si Kanole sa Kalingap. Anong ibig mo sabihin si Kanole dahil hindi magsisisi, dahil nagsisisi sa Kalingap? Hindi siya ng Kalingap. Ha? In-invite. Siya mismo ang lumapit sa Kalingap para sa channel niya na lumaki. Kaya nag-effort. Di ba? Nag-effort siya. Kaya huwag kang magsalita. I-welcome mo ng maganda. Huwag na huwag ka lang magsalita at alam mo na hindi mo kalaban ang Kalingap. Dahil kahit papano irespeto mo Dahil ang magiging asawa mo, kung maging asawa mo, dahil hindi mo naman kasal. 'Di ba? Hindi pa naman kayo kasal, pero diyan sa mga kilos nyo, ano pa nga ba? Babae tayo at bakit hindi natin alam? Husgahan nyo naman ako. Huwag tayo magtanga-tangahan. Ha? Dahil parehas tayo, yan ang pinagdaanan natin. Once na malapit tayo sa lalaki, matik na yun. 'Di ba? Kaya huwag tayo magtanga-tangahan dahil ako direct to the point ako magsabi. Wala akong pakialam kung ibas nyo ako. 'Di ba? Wag niyo akong wag wala akong hindi wala akong kinatatakutan na mga basher dahil sanay na ako sa basher, basta doon lang ako sa totoo. Hmm?
Talagang hindi po masasayang po, mga kalangga.
Bakit? Yung mga naitulong ba ni Kanuli, Reychelle sa Kalingap ay nasayang? Sabi ko na nga ba eh, na wag na wag magbitiw ng salita at marireaksyonan ka. Wala akong pakialam sa inyo. Basta ito, hindi ko nagustuhan ang sinabi mo. Dahil ito si Kanuli ay maingay ito ngayon sa amin. At winelcome mo at yun pa ang sinabi mo na hindi ka magsisisi. Huwag magbitiw ng salita ng ganun. Dahil lahat ng bagay nasa huli ang pagsisisi. Tandaan mo yan, Reychelle. Kaya hanggang dito na lang. See you next live and upload. God bless sa ating lahat.